Bilang may asawa, dapat be responsible. By the way nga pala, pumunta pala kami sa Bata. Siyempre, kailangan ko magpaalam sa aking asawa. Being L D R kasi, napakahalaga ang komunikasyon. At syempre, aalis tayo. <laughs> Face look check. Oh, napakaangas. Sino to? Kakaiba talaga, oh. Iba talaga magpaalam. Babe, alis ako ah. Pupunta ako Bata. Okay lang. Pag di nagpaalam yan, walang-walang takusawa sa akin pag di yan nag-oo. Babe, pupunta ako ng Bata, okay lang. Mm, payagan mo ko. Hindi yan. <laughs> Hindi yan takusawa. <laughs> Takot yan. Lalaki ako. Alis ako, pupunta ako Bata ha. Hindi ba ang sweet-sweet namin ha? L D R is real. Ah, di. Dami kong cellphone, yan ang isipin niya. <laughs> Grabe. Bagay ba? Magkamukha ba? Oh? Ang gwapo ko talaga. Ang gwapo ko talaga, oh. Hi! Ako pala si LOVELYJIM. By the way nga pala, pupunta ako sa Bata. Siyempre, bago tayo pumunta sa Bata, being L D R, dapat be responsible. Responsible? Ano ba? Mm, be responsibilidad. Ano? Mm, be responsible. Mm, di ba? Paalam tayo na maayos, di ba? Siyempre, L D R ka na, tapos di ka pa nag-update. Ano yon? Swerte mo naman, porket malayo ka. Gwapo ko ba? Ngiti-ngiti siya, oh. Nakakita siya ng artista, oh. Nakakita siya ng artista, oh. At syempre, kasi alis tayo, kailangan natin ng pabango. <laughs> Iba yung pabango ko kasi dito, being O F W, malupit yung O F, yung pabango ko dito. Ito yung pabango ko nga pala. Mahal to, branded. Ang tawag sa kanya ay Glade. O, di ba? O, pabango muna tayo. Ay, outfit check. Sa mga nagsasabi sa akin, kung ano nga ba ang buhay ko? Yes po. Matagal na po ako being L D R. Siyempre, kala nyo lang siguro okay lang ako. Tumatawa ako sa mga vlog ko. Pero deep inside, di nyo lang alam. Araw-araw ako, iniisip ko siya. Yes, sometimes nag-aaway kami. Sometimes mainitin ang ulo ko kasi I have a lot of thinking, you know. It's so hard. Mahirap sa akin being L D R. Kala lang nila kasi pangiti-ngiti lang ako na wala akong problema. Pero deep inside talaga, gusto ko nang umuwi kaso may pangarap pa ako para sa kanya. Kasi nga, ayaw ko maranasan yung naranasan ko. Siyempre, sa pagiging future anak namin or what, di ba? Ganyan kasi ako. Kala lang nila kasi loko-loko ako or what. Pero di nyo lang alam kung gaano ako ka-responsible bilang, siyempre, Mister Wala nga ano, kayo naman talaga, oh. Yun nga pala yung asawa ko. By the way nga pala, napakaganda niya, di ba? Swerte niya sa akin. Kasi nakahanap siya ng gwapo, oh. Hmm, gwapo yan, oh, di ba?
Starstruck. Alis na pala ako, babe. Pupunta ako ng Bataan. Ingat ka dyan. Matulog ka na, ha? Sarado mo ang bahay, ha? Paganda ka ng paganda sa videos ko, eh. Pakit ka ng pakit, eh. Ako nga, di nga ako nagpapakit, eh. Pakit ka ng pakit sa vlog ko. Ano ba naman to? Hmm.
Talagang cute naman talaga ako.
Hmm. Ano nangyari? O, sige pala. Alis na ako, ha? Ano nangyari? Bakit nagiging itim? Alis na pala ako. Ingat. Ingat ka dyan. Alis muna kami, ha?